So may dalawa pa tayong i-release mga kaabay. Ito yung mga hindi pa natin na release mga kaabay, yung may mga tatsa yung pakpak. At saka yung nahuli kong sunsun mga kaabay, sayang mga kaabay, nakawala mga kaabay. So ito yung nilagyan ko doon mga kaabay. Oh. Malakas na sana humuni. Maluwag pala to mga kaabay. Itong ginawa ko sa pamaan niya mga kaabay. Ayun. Oh. Maluwag, kaya nakawala mga kaabay. So ayos lang mga kaabay. Baka madali pa natin yun pero mahirapan na talaga tayo mga kaabay. Sayang, nakawala. So magandang araw sa inyo mga kaabay. At welcome po ulit sa aking channel, ano? Kuya Glenn TV, ayan po. So for today's video mga kaabay ay release natin yung dalawa nating alimokon mga kaabay, yung hindi pa natin na-release. Ayan po mga kaabay. Oh. Saka ito. So release namin yan ngayon dito mga kaabay. Medyo masama pa yung panahon ngayon dito. So update lang ko kayo mga kaabay, no? So wala po akong stocky kids dito mga kaabay. So inaisa-isa ko po yung pagkulong sa kanila. Kasi tiningnan po natin kung pwede sila, no, gawing pangati. Pero hindi. So release natin ngayon mga kaabay. So kunin natin mga kaabay, no. So ayan mga kaabay, no, kunin natin. Talagyan natin ng palatandaan mga kaabay.
Hindi na normal. So, sulod kami.
Kani unahon pa mo. Ini kailangan sa ito ano.
Ng mga bahay man. Dako ko pantalog mo yung dako pulo.
So ito mga kaabay, ito yung nahuli ni Big Boss mga kaabay, yung malakas bumuyo. So hindi ganun galing mga kaabay, no? Kaya release natin ito mga kaabay.
Sa padron.
So ayan mga kaabay, kompleto po yung pakpak niya mga kaabay. Ayan. Tapos may palatandaan na din to mga kaabay.
Gabriel na.
So ito yung nahuli ni Big Boss mga kaabay. So update ko lang po kayo mga kaabay, no? So ayan. So papa ko mag-release mga kaabay.
Dito kumakaka.
Hindi ko dapat ko magkita lang. Ito na ba bang dito?
Akin ang buyan.
Ah.
Hindi malamang.
So ayun na mga kaabay.
Adi, ganito.
Palipad na. So yung isa naman mga kabay, no? Kunin natin mga kabay. So andito na tong isa mga kabay, ayan. So update ko po natin mga kabay, no? So lagyan natin to ng cable tie mga kabay. So bali ito yung nahuli mga kabay dun sa club namin, paring Kamox mga kabay. So papa ko mag-release dito mga kabay. Kompleto na po yung pakpak niya.
Balik na still niya. Balik na. Balik na tiya. Do.
So ayan na mga kabay, no? Release na natin to mga kabay. So si papang ko lang magbitaw dito mga kabay.
Oh!
Pang. Yan, magiging wise na to sila mga kabay.
Lapit ko niya. Lapit siya tay.
Ano pa, dito ka dapat pa mga katubang pa.
Lapit siya. Nito ko ni.
Ya.
Nito ko.
Ya.
Dire.
So ayan na mga kabay, release na.
Ya, buka
Ayun.
Go! Wow!
<laughs> Ang saya naman ng kulit namin mga kabay, oh.
Roya pun
Ayun.
Ano to? Ito?
So ayos mga kabay, no?
Tayo ni kayan. Ito. Ito na ya.
Nakabalik na ho sila sa gubat mga kabay. So magiging wise na yung mga yun mga kabay.
Yo.
So medyo ngayon na pa, mamaya mamaya mga kabay, lumalakas na yun. Tuluyan na nga silang nakalaya mga kabay. Yan. So may dalawa pa tayong release mga kabay. Ito mga kabay. Kompleto na po yung pakpak nila mga kabay. Malakas na ito makalipad. So ito yung ang mga nahuli natin mga kabay na may mga tatsa yung pakpak. So kunin muna natin mga kabay, no? Tsaka yung nahuli nating sunsun mga kabay. Nakawala mga kabay, oh. Maluwag pala yung ginawa kong pamaa mga kabay. Malakas na sana humuni. Isang pangate pala yun mga kabay. Sayang, nakawala.
Dire ba?
Hindi pa.
<clears throat> Asan naman di kagi? <clears throat> So ito na mga kabay. Oh. Release natin to ngayon mga kabay. Kumpleto na po yung pakpak mga kabay. Oh. Lakas na lumipad to. Takot siya mga kabay. So release natin to. Lagyan muna natin ng palatandaan mga kabay.
Dami mga nagtuyo.
So ayan na mga kabay. May palatandaan na tayo na nilagay mga kabay. Para ho, baka sakali madali to ng iba, eh makita nila na may palatandaan na, i-release din daw nila to mga kabay. Dahil alam na ng mga silent hunter na galing sa akin pagka maitim yung cable tie mga kabay. So si Papa ko magbitaw dito mga kabay. Ito bang kasi na?
Hindi mo ka. Di
Di ara, klaro man da. So ayan na mga kabay, no.
Wala ko parang buyan.
So ayun na. Lakas lumipad. Asa siya diretso pa? Asa siya diretso?
Dito sa anang kapihan. Ubos anang langka.
Ah, sa mga ka.
Ni pasubida pa siya.
Hindi, wag siya nabakog dire.
Wala kay ni
So ayan na, release na mga kabay. So may isa pa mga kabay.
paisa kuan pa man siya. Napaubos sa gamay dire pag
So ito mga kabay. Oh. Release din natin to mga kabay. Pampalusugo nito. Walang potensyal mga kabay na gawin pangati, kaya release lahat natin pagka ganitong klase mga alimokon mga kabay.
ay di ni sila bugko ka ni Glenn.
Ilalom.
Oh, pero di man kayo kuan. Kay dako kayo na katong mamaya pa kiting Glenn.
Ah, makalupad na. So ayan mga kabay, oh. Kumpleto yung mga pakpak mga kabay. Walang potensyal gawin pangati. Hanggang ngayon mailap pa rin. So ayan mga kabay, no? Release din natin ito mga kabay.
Di man kami. Diling ko siguro busi. Glenn. Diling ko dia di ko kanang pagpagit na kapakan.
So ayan na mga kabay. So ayan. Bitaw, papa ko na magbitaw dito mga kabay.
Gundo na. Sikutan na ang padi.
Ah, na.
Hindi mo makalayan.
Lupad na kusog kay lupad na. So ayan na mga kabay, no. Ta-release na mo ni Papang.
Glenn nga ko.
Ah.
So ayan na mga kabay. Doon na sa baba.
Oh. Alam mo sa bagay pakpak.
Wala na, ikapoy pa na.
Ay, tuyo na. Eh, hindi ka na kumano.
So ayos mga kabay, no? At na-release po natin yung apat mga kabay na yung may mga tatsa yung pakpak mga kabay. So nakabalik na sila sa gubat mga kabay, no? Medyo matagal-tagal na sa atin yun at walang potensyal na gawing pangati mga kabay. Yung sunsun, sayang mga kabay, nakawala. Ang lakas pa naman humuni mga kabay. Isa pala yung pangati. Pero ayos lang mga kabay. Ay pagka kung mahina dun sa pangati ay release ko lang din yun mga kabay. So maraming salamat po sa panonood ninyo mga kabay, no? At God bless po sa atin mga kabay.